Hola mga kapatid, for the first time in her career, magiging calendar girl na nga sa isang brand si Nadine Lustre, habang si Andrea Brillantes, focus at priority pa rin ang kanyang trabaho sa kabila ng kaliwa't kanang mga issues na kung saan nadadawit siya. No? Narito ang ating report. In her more than a decade in showbiz, first time na magiging calendar girl ng isang brand ng beer, si Nadine Lustre. Ibinida ni President Nadine ang kanyang lustrous aura sa mala paradise na tema ng kalendaryo. Pero bakit nga ba ngayon lang siya napapayag na maging calendar girl?
I'm very specific when it comes to the things that I do. Like, I don't like doing things na I'm not really comfortable with. And we all know na yung calendar girl, it's a bit daring, di ba? I mean, people are used to see me in daring photos naman, but it's a bit different. So, Paraiso kasi I guess they were gracious enough to kind of like ask me kung sino yung prefer ko na team, photographer, and layout.
Sunod na nga bang makikita si Nadine sa mas mga daring na role?
I mean, I don't know if I'm going to ever be ready for that. Maybe not. <laughs>
Speaking of being ready, handa na si Nadine na i-enjoy ang holidays. Kahit pa marami sa kanyang fans ang nanghihinayang na hindi nakapasok ang Nocturno sa Metro Manila Film Festival. Tinitingnan na lang niya ito in a positive way.
Alam mo, honestly, I would be happy if nakapasok yung Nocturno, but kahit hindi nakapasok, I'm also happy because it only means that I get to spend Christmas properly <laughs> this time around because last year was really too hectic.
Ano, kamusta? Kaya pa?
Di din naman pwede mag-stop eh. Hindi pa pwede mag-stop.
Dahil? Dahil?
Madami pa akong kailangan gawin in <laughs> life at madami pa akong kailangan bayaran.
Trabaho lang at walang personalan. Yan ang siste para kay Andrea Brillantes. Kahit kaliwa't kanan ngayon ang issue sa kanya. Masakit lang daw dahil pati ang kanyang ina nadadamay sa bashing sa social media. Pero thankful si Andrea na nababalanse niya ang kanyang duties mula sa showbiz hanggang sa cosmetic company kung saan siya ang CEO nang dahil sa kanyang pamilya at team.
I am very thankful for my mom and my sister. They really helped me balance things out. And meron, super thankful din ako sa team ko.
Thankful din si Andrea sa pinagbibidahang TV5 serye na Senior High na painit ng painit ang mga eksena. May chika pa nga siya sa viral breakup scene na Xyriel Manabat at Zaijian Jaranilla as Roxy and Tim.
Lahat binato niya yung breakup niya and trauma niya kay Sky na ako medyo na-caught off guard din ako na okay, pagka-cut talagang as Sky kasi hindi ako pwede umiyak eh. Hindi ko naman to breakup eh. Pero after cut, <laughs> Cyril, masyado ka kasi magaling.
Pag-amin ni Andrea, malaki rin ang naitulong ng kanyang karakter sa Senior High for her personal growth.
Doon mo din maaaral na hindi dapat sumusugod ka lang parati, dapat nagsa-strategize ka din and pinaprocess mo muna yung emotions mo. Huwag lang So good, walang wag lang baril ng baril ng kung ano ng mga salita at nag-iisip din muna.
Napapanood ang Senior High, Lunes hanggang Biyernes pagkatapos ng Batang Quiapo sa TV5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.